<clears throat> Yan, magandang araw po. This is WENZ DHEL from Zamboanga Sibugay. Welcome to my vlog. Ayan guys. <clears throat> Nandito na naman ako sa isang pamilya na pinuntahan ko kanina na hinanap ko sila na <clears throat> para sa aking vlog. Kaya guys, nandito na.
Bang! Bang!
Ayan guys, kung makikita nyo, ito yung si ate kanina na pinasilip ko sa inyo sa aking post. Ito naman yung asawa niya at yung mga galamay niya, yung mga anak niya. Ayan po. Ayan yung buwan. Tapos yung panganay nyo, yun. Pangatlo, pangalawa, ito. Ang pangalan mo, ma'am?
Teresa.
Teresa. Ano apelyido mo?
Lucero.
Kayo po, sir?
Yes.
Sir Diaz? Ayan, kung makikita nyo, ito yung trabaho nila. Kanina kasi nakita ko, <clears throat> nagpunta ko dito, nakita ko si ate. Siya yung naglulugit ng nyog. Ayan, kung makikita nyo, ito yung ginagawa nila. Ayan. Ayan, yan yung ginagawa nila. <clears throat> Tapos ngayon, ito, nadatnan ko si kuya naman na nandito. Si ate nagpahinga, siguro napagod na. Kasi may anak din na maliliit. Ayan, anak niya. Tapos, pahinga na to sa iyong balay. <clears throat> Yan guys, pupunta tayo sa bahay nila ate kasi dito nagtatrabaho lang sila. So, pupunta tayo sa bahay nila ate at doon tayo mag isaw-saw. Yan guys, salamat. Abangan niyo po. Ayan guys, kung makikita nyo, yan yung bahay pupuntahan namin ngayon.
Ayan guys, kailangan dahan-dahan tayo kasi ano, maputik. Ayan. Ayan po. Ayan ako. Ayan.
Tatay! Ito senyor.
Ayan guys, nandito na tayo sa bahay ni ate. Ito yung bahay niya. Dito siya nakatira. <clears throat> Tapos, itong kwan, itong banyo mo, ito sa loob. Ang ginagawa naman. Tapos, <clears throat> pila ka buok na diri mo? Ano mo kapag dire? Asa man ang uban? Gamay. Okay. Yung ganing balaya ma'am, inuha din eh. Pila ka tuig ma'am na 11 years. Ang yuta ma'am, inyo po. Unsa man nga mga kuwan?
Yahan na sa iyo.
Asa LGU ni. So ano lang kayo dito. Nakikitira lang, kumbaga. Tapos yan guys, kung makikita nyo, ito yung ano nila, paliguan to naman. Paliguan nila, tapos ito yung kusina nila. Ito guys, tingnan nyo kung ano yung kusina nila. Yan. Kung makikita nyo, yan yung kusina nila. Ito yung lamesa nila, yung pinakamalaking mesa nila na nandito. Yan. <clears throat> Tapos ganito po yung itsura ng kanilang bahay.
Nila.
Ayan. Ayan guys. Ganito yung itsura ng kanilang bahay. So pwede namin silipin yung sa loob. Sa loob.
Nyet man.
Stop.
Kasi gas ba eh.
Yan guys, silipin natin yung sa loob ng kanilang bahay guys. Para makita nyo kung ano yung sitwasyon nila. Ayan.
Busdot man, daghan man malay.
Ayan guys, kung makikita nyo yung sitwasyon nila dito. Ganito siya. Yan, pasukin natin. Yan. <clears throat>
Daghan kay kuan. Wala man ko'y tawo diri.
Ayan guys, kita nyo ha, yung pagkatayo ko dito. Ayan, yung bahay nila. Tapos kailangan, pag pumasok kayo sa loob, yuyuko kayo kasi hindi kasya kung papasok ako dito sa loob. Hindi siya kakasya kasi ito na nga yung itsura ng bahay nila. Ayan. Kailangan guys, nakayuko. Ayan, pumasok tayo sa kanilang bahay guys. Ayan. Tapos dito ma'am, ano to, pangalawang palapag?
Wala na dito gitulugan kay pag mag-ulan-ulan mag-uyog man.
Ah.
Diri mi tanan matulog.
So, <clears throat> pag unsa day mo matulog diri ma'am, ug pananglitan gaulan siya?
Diri mi tanan matulog kay dili man dito matulugan kay mag-uyog man.
Maguyog ang balay.
Mahadlok man yun basig mapangpang ba. Kay pangpang ba na among balay.
Dayon sa 11 years ma'am, diri na jud mo nag-start magpuyo.
Dili pa na ingon ani gubaon pud to sa una among balay. Amat-amat lang nga kuan ba. Kisi ano. Ani. Dili man mi ka kuan kay estudyante man tanan ako anak ko. Alang sige man kuan na kanang sahig, balon, ang income, igo lang iko ang balon-balon, usahay gani walay balon, eskwela, eskwela lang sila. Wala ang eskwelahan.
Ayan guys, kung makikita niyo yung sitwasyon namin dito kasi siyempre sobrang liit ng bahay, tapos butas-butas pa yung bahay nila. Tapos ito nga yung sitwasyon nila na <clears throat> sobrang hirap guys. Halos pag pumasok kayo sa loob, pag umuulan, tumutulo yung bahay. Tapos ganito yung makikita nyo, yung dingding halos matatanggal na, wala na siyang dingding. Kaya sobrang hirap guys. <clears throat> Tapos ma'am, kaning bata, pila ka tuig na siya? 6 months pa lang siya. Ngayon, wala na yung sitwasyon ma'am. Saan man kanang mukaon mo sa adlaw-adlaw, nakasya ra na sa inyo kanang kuan kanang
Dili sir oy, ah.
Pila daw ang durian?
Ang siguro uno na mo among pakaon ng mga bata.
Tag 50 ang kilo. 50 ang kilo.
Nay mabili nila.
50
Pareha sana ma'am kay kana kagatas pa jud na siya.
ang kilo ang durian.
Unsaon na lang na ang iyang gatas kung adlaw-adlaw.
Usahay, kuan, mga kuan, mamaligya ko. Mura to'y gatas.
Mang kakang bobong mang.
Naray igo-igo ra ang pagpalit gatas.
Kato na.
Tutoy ra man pud sa kuha.
Kato na.
Pero usahay wa jud may bugas, pares karon wa may bugas.
Kato na. Dili.
Nya, wala pa nang baligya among okra.
Makakan si Dudong ni Mang.
Wa man mi pa ipapalit.
Mang kakan si Dudong ni Mang.
Papalit mi, mabaligya pa to.
Mang! Kan ba si Dudong ni?
<clears throat> Dayon og pananglitan ma'am dili ka makabaligya, wala jud may pagkaon ka na jud.
Wala.
Napaunsa na lang man ang bata sa gatas niya.
Tutoy ra siya sa kuha.
May gani kay makaya ra nimo ma'am, tutoy <clears throat> magpatutoy ang bata.
Wala ra diri sa
Then murag kulang man jud na siya sa kuan.
tutoy ra man siya.
Kulang man jud na ang imong gatas.
Samot binaglisod kay bag-o na may gawas sa ospital.
Bago ra mahinggawas sa ospital?
Bago-bago pa.
Unsay problema ma'am?
Na-admit man gud mi.
Dayon.
Tapos nang pag-admit niya, daghan na akong kwarta.
Ayan guys, kung nakikita nyo, ako nalulungkot kay ate kasi hindi ko pala alam na kagagaling lang pala nila sa ospital. So ito palang bata na to, na ospital pala siya. Kakalabas lang niya sa ospital. Kaya kung makikita nyo, kumbaga wala siyang parang ano siya. Kaya ito yung buhay nila. <clears throat> Kaya sana po sa ating mga manonood nitong video na to, ako po'y nananawagan na sana yung mga may excess na blessing dyan, tulungan natin sila. Tapos pila ka kon na siya ma'am? Pila ka adlaw na siya na-admit sa ospital?
Maglima.
5 ka adlaw.
Huwebes pa mi ato na-admit tapos nakagawas mi sa Lunes. Martes na mi nakagawas.
Then ang imong asawa ma'am, unsa iyang trabaho?
Ay, ay, ay.
Mao na usahay naay manawag magpa kuan sa garden. Patrabaho, may trabaho. Wala ko trabaho.
Sa usa ka bulan ma'am, pila inyong income?
Gamay ra kayo.
Then makasya na ninyo sa kuan.
Mapakuan na lang. Kasya-kasya na lang.
Then ang imong anak eskwela pa pod.
Eskwela tanan.
Ang magulang usang graduan grade 8 na, so high school na.
Grade 8.
Then ang sunod ato ma'am,
Grade 6.
Pero ga-eskwela ra si gyapon sila, ma'am. Naningkamot sila nga may maka-eskwela. Kompleto ra po sila gamit.
Ay, dili kompleto. Nagrequest daghan pa mga naara gihatag na pud ang bag.
Unsay mga kulang nila, ma'am? Naa sila bag, mga notebook, lapis.
Naaray notebook. O, wala sila makatong maingon lang maestra nga na mga kuan, dili dahil karon gihatag og folder kay wa man kwarta pa ipalit.
Oo.
Nga
Dayon ang ilang mga uniform, ma'am.
isa ra ka buok daan na.
Luya kayo sa mga bata eh. <clears throat>
Ito ako nga school kay magsinina ra tog puti. Kay dili man pwede mag-itom.
So mao ni inyong kuan, mao ni inyong sa kanino kinabuhi diri nga <clears throat> usahay makabaligya ka, usahay pod wala.
Ang kares karon wala ko kabaligya mga pila na kaadlaw kay hubag na ako diri sa ila ko. Ang daghan ang narok na hubag-hubag.
Dayon ma'am, kanang na ospital ng bata, ma'am, pila bill ano niya?
40,000.
So nakabayad na mo.
Ngayo ra magtabang.
Pero nakabayad na siya. Pero ang problema, ma'am, kay nakagikan man gud na sa ospital ang bata. So ang mga vitamins sana, ma'am, wala na siya reseta.
Wala pa ipalit. Na pero wala na ang reseta man. Vitamins naman lang to kay gipalit naman ang mga daan ang katong si Paklong nga gipapalit dito. Na human naman ang 5 ka adlaw.
So karon wala na. Wala na siya ginainom.
Kato na lang ang vitamins wala. Kaya
Pero dapat muinom pa na siya vitamins.
vitamins.
<clears throat> Ayan guys, ay itong bata na to, kagaling na sa ospital. So ngayon, hindi sila nakabili ng mga gamot ng bata kasi walang hanap buhay. Tapos si ate naman, minsan nagtitinda, minsan naman wala kasi siguro nakikitinda lang din, kumbaga may porsyento lang din siya. So ang hirap ng buhay kahit anong gawin nila na <clears throat> kumbaga sobrang hirap talaga na hindi nila matustusan yung mga anak nila gawa nung sa kahirapan ng buhay natin. Tapos may mga anak pa siya na nag-aaral din na hindi pa din kompleto yung mga school supplies. Walang uniform, yung baon din ng mga bata pang araw-araw, wala din kasi <clears throat> mahirap din yung buhay. Yung asawa naman ni ate, kumbaga pagka meron magpa-garden sa kanya, ayun, nakakapera, nakakabili sila ng bigas. So kulang na kulang talaga guys. <clears throat> Dayon ma'am, ang katong imong mga anak na ato'y balon mga eskwelahan.
Magbalon na sila luto kay dili naman sila maulit pag udto.
Okay, layo kayo.
Mo ra man to akong grade 8 nga. Libre naman kog sudan sa akong classmates ma'am. Luto lang ako doon.
Oo.
Sige. Eskwela mo sila sa walay balon.
Luya kay sa mga bata.
Ganun na lang.
Ay, man jud na. Mas sila bisag wala daw balon.
Unsa ni narrator Letter.
Mayo gani kay interesado kay ang imong mga anak nga
Letter.
Paggawas na mo sa ospital, naka-pa-enroll na sa kataan mo grade 8.
mo-eskwela siya. Oo.
Naka-enroll na, nagbrigada siya siya ra.
Siya ra jud, naningkamot jud siya nga mo-eskwela siya.
Paggawas na mo, ano siya, naka-enroll na ko man, ano na ko naka-enroll.
Ah, unsa ni?
Brigada lang siya.
Ayun sa bata. Pila na ka nakatuig na mga imong anak ila?
Ayo ba, ayo ba, ayo.
Mga anak?
Grade 13.
13 na. So nakauna na siya nga mo-eskwela jud siya kasi siguro ma'am, nagporsigido siya mo eskwela bahin na ning inyong kinabuhi pud siguro, no? Nakita siguro niya ang sitwasyon ninyo ug sa inyong sitwasyon diri. <clears throat> Kay ingon ani ma'am, lisod kaayo sa kuan sa panahon karon.
Unsa ni? Letter. S.
So naningkamot jud siya maka-eskwela lang siya. Dahil ang katong ikaduha nimo ma'am, eskwela ra gihapon.
Kay eskwela ra po to siya.
Anong letter?
May eskwela ra po sa walay balon man.
A. A.
Dili man na sila mamugos na may balon kay kuan.
A. Letter A.
Wa man may kwarta. Kung naay kwarta, na sila balon.
Hoy, tama answer.
Kung walay kwarta, walay balon.
Dayon karon ma'am kay naghimo man jud mi ani para sa atong mga kababayan na manonood sa ating video ma'am.
Letter.
Ihatag na nako sa imo ma'am ang imong <clears throat> sa kanina, ang imong hiling sa ilaba ma'am nga motabang sila sa atoa ma'am nga ingon ani inyong kinabuhi nga <clears throat> unta siguro na naman si Gat diha na nakikita naman niya kung anong klaseng sitwasyon na meron kayo. So yan, manawagan ka ma'am.
Kung kinsa na ay malamang kasing-kasing diha, mga iyon, may bagsak inyo kay lisod jud kayo kakaron. Wa man mi trabaho ko. Daghang salamat.
<clears throat> So karon ma'am nga kuan <clears throat> kay imong bana na pa man dito sa kuan no. Dayon anamoy bugas pang luto.
Wala pa.
So nagkuan pa mo ma'am kanang naghulat pa mo sa bayad atong kuan. Dayon ang bata murag wala jud nay kaon-kaon jud. Dayon ang mga sanina sa imong mga estudyante ma'am,
Nagkaon man kanang ba natag lang.
natag ra pod. Pero at least interesado sila maka-eskwela. <clears throat>
Palit makapalit ra mi og naay sobra-sobrang kwarta, pag walay sobra wa jud mi kapalit. Para sa anong mga sapatos nila hinatag na.
Bantay lang po na sila.
So yun guys, <clears throat> binigyan natin ng ano kay ate kasi sa sobrang hirap ng buhay, nananawagan po siya na sana po may mga taong may magandang puso na willing ma-share ng kanilang blessing para sa kanilang pamilya. Kasi nakikita naman natin yung itsura ng kanilang bahay. Tapos kung ano yung sitwasyon nila, nakikita nyo naman. Eh, eto nga, ano, pumasok ako sa kanilang bahay, tapos eto, may pangalawang palapag po sila pero hindi naman nakakatulog. Gawa ng, siyempre, yung mga kahoy, ano na, luma na, kasi <clears throat> matagal na yata tong bahay na to, hindi pa napapaayos. Makikita nyo yung dingding din ng bahay ni ate. Ayan, yung forma niya, konting ano lang, ano na, masisira na. Kaya yan. <clears throat> Papaikotin ko kayo sa bahay ni ate. Ayan guys, oh, hindi ako makatayo. Gawa nung sitwasyon ng kanilang bahay.
Saan mas laman ka pa?
Natulog sa balay.
Hindi naman sa mga katulog. May pagbaw.
Ayan guys, ganito yung forma ng kanilang bahay. Oh. So, walang wala talaga. Ayan. Tuturo kayo sa kanilang bahay. Ayan. Ganito yung forma ng kanilang bahay guys.
Lago pa galing ko.